May karwasyan to?
Ha?
Yung piso wifi na may karwas.
Karwas yan?
Oo. Ayusin mo. Ayusin mo.
Yung tag piso, yung ginahulugan ng piso?
Yung piso.
Yung piso?
Oo. Yung isa hindi na dumating yung cancel ko. Yung chat ko na rin kasi yun yung ano. Sabi ko naka-order na yung kasama ko. Yung sa TikTok mismo ba?
Ako rin nagka-deliver doon kay ano, yung kay kita mo sa Purok Dos.
Oo.
Yan.
Magkano yun?
Parang ganyan din. Nasa 6,000 din.
Yung dyan sa may tulay?
Oo, sa may tulay. Yung kay Labo Kaling.
Oo. Oo.
Yan.
Diyan ko ilagay sa harap ng bilyaran ko.
Saan mo ilagay?
Sa harap ng bilyaran.
Kung ako pa, kung doon mo ilagay sa lupa yun doon sa Purok 5.
Wala yung tao to. Kasi wala tao dito, baryo to eh. May minana sana doon kung open na yung ano, minahan. Yung may...
Ah, dyan sa bahay mo?
Ha?
Dyan sa bahay mo?
Diyan eh. Kung open na ba yung minahan?
Ay, pag nag-open ang binan?
Oo. Maganda meron doon kung open na yung minahan. Pero dapat malaki doon yung ganito mo. Nasa 12,000 yun. Malaki.
Hindi pa mag-open hanggat hindi pa matalo si Mayor Danaw.
<laughs>
Mayor Danaw lang ang kalaban dyan.
Hindi, ano na rin siya. Yung sa depot lang, kulang daw talaga. Nagpayag naman sila, no?
Ah, pero ang ano lang, ang ginapayagan niya lang kasi itong bato-bato lang.
Hindi na?
Kasi matagal na. Ang ginaano niya, yung bagong bukas. Yun ang ginapaglaban niya talaga.
Ay, ito pala, maliit lang pala itong piso ano niya. Piso na tawag dito.
Mood.
Kala ko yung sa baba yung ano niya. Ito pang spray pala.
Ha?
Baka may klase ka kasi ito. Marami ka pa bang i-deliver?
Ha?
Daanan mo lang ulit mamaya.
Gano'n ko na ulit?
Ah, wala pa kasi siya nakita. Oh, car wash?
Diyan na kayo mag ano ante ah.
Ay, sa'yo yan?
Oo, magkarwa sa diyan ko ilagay sa ano ni Kathleen.
Okay.
5 pesos, mga ganyan na.
Oo.
Okay.
Ah, pero yung ito po, hindi maganda.